Hello guys! Welcome again dito sa aking video. For today's video, <laughs> mag-aayos tayo ng bed ng aking alaga. Ayan. Ililipat natin siya doon sa gilid kasi natatakot siya. Lipat natin siya doon sa gilid. So, start na natin.
Ayan, una nga ay inilagay ko na sa pwesto ang bed ng aking alaga. Ayan. So, isinaksak ko muna extension para kako hindi siya ano. At ipinas forward ko nga at ayan na nga guys. Dahil gusto nga daw akong videohan ng aking alaga. Siya daw yung cameraman habang kausap ko yung aking asawa. Ayan. <laughs> Naidamay pa siya video. <laughs> Ayan nga siya, o, diba? Naglilinis kami, kausap ko siya, diba? Pinibidyohan ako ng aking alaga kaya ang likot ng camera. Diba, tagilid, o, diba? Kala mo lumilindol ba? <laughs>
Only sa like that only say. Ayan po yung kalat
Where we will put that, you know where?
Aayusin namin yan.
Yeah, Malin, this couch will be here.
Yeah. Kalihada hini.
At ayan na nga, mag-start na tayo kung ano man ang dapat natin gawin. Una, winalisan ko nga yung sahig at dyan ko nga pipilian ng ano ang mga laruan ng aking alaga. At dahil malikot ang aking alaga, gustong-gusto niya talaga sumasama sa akin sa mga pag ginagawa ko, pag magbibideo ako. <laughs> Kaya hindi ko na alam kung saan ko pa ipoporma yung blurred na yan. So ayan nga guys, inilagay ko na rin yung sofa para maiayos na rin yung kwarto ng aking alaga. At ayan na nga, pati mga pusa napakalilikot, nakikisali rin sa aming paglilinis, 'di ba? So ang ginawa ko dyan, binuksan ko ang pintuan para makalinis-linis ako, maglabas muna sila ba. Lumabas sila muna dito sa kwarto. At ayun, inila-hila ko, hindi ko na nahagip ng camera yun, hinila ko yung lagayan ng mga bag ng aking alaga para ililipat ko ng pwesto. Hahanapan ng magandang pwesto. At ayan na nga guys, naupo na kami sa baba dahil pipilian namin yung laruan ng aking alaga dahil sobrang dami. Halos puro mga basura na yung iba dyan. So ayaw pa nga itapon ng aking alaga yung kanyang mga laruan na sira. Sabi ko, hindi mo na kailangan, itapon mo na. Kesa naman nakatambak dyan, puro kalat lang sa kwarto niya. Sabi ko, puro basura. Yung alaga ko nga ay medyo masama ang loob sa mga pinagtatatapon ko mga <laughs> ano niya. Lalo na yung mga ballpen niya, lapis niya, pinagpilian ko na lahat. Lahat ng mga hindi sumusulat, pinagtatapon ko na lahat. So ayan nga guys, pinas forward ko na para mabilisan tayo guys <laughs> dahil sobrang haba ng video na to. Ngayon lang mahaba ang video ko. <laughs> Puno na naman ang aking cellphone. So ayan guys, o diba ang tagal namin nagpipilian dyan kasi napakaraming maliliit. Puro basura halos talaga lahat dyan kanina.
At yung alaga ko nga habang nagliligpit kami ay nakabantay yan dyan. At syempre nagdutdot muna yung inday dahil may pinost nga ako, ayun nga na-copyright yung isang <laughs> at inulit-ulit ko pa yan, delete post, delete post. Hindi ko na alam kung ano pang gagawin ko doon. So inulit ko ulit siya. At ipinagpatuloy ko na nga ulit ang pagpipili ng mga laruan ng aking alaga. At ang gusto niya talaga ay kunin pa talaga yung mga basura niya. <laughs> So wala na siya talaga magawa ba. Sabi ko, pilian mo at nang tayo ay makalinis dito sa kwarto niya. Kasi sobrang kalat talaga, as in lahat halos ng basura nakatambak doon sa laruan niya. Ganyan pala talaga pag bata, no? Napakasinop sa laruan. <laughs> Pati yung mga hindi na pwedeng gamitin, ipinagtatatabi niya. So lahat na itinatapon ko, pinupulot niya rin, binabalik niya rin doon sa ano. <laughs> At ayan na nga guys, natapos na kami mamili doon sa mga ilang box na yan. Kaya pinagsasalansan ko na siya doon sa lagayan niya para maayos na, 'di ba? So ayan na guys. O, ipinagpapapat doon kasi yung lagayan niya ng mga laruan niya guys, doon sa cabinet na yan. Masarap lang sa mata na makitang malinis at masinop yung kwarto, kaya dapat laging nililinis, 'di ba? <laughs> Pero syempre pag tinamad ako, hindi ko na magawa yan kasi halos araw-araw maraming labahin, maraming plantsahin, so hindi ko na rin maasikaso yung alaga ko, labas-labas palagi. Halos walang oras sa paglilinis sa kwarto. Pagka nandito yan sa bahay, gusto niyan araw-araw nasa labas, kundi sa park, sa mall, sa pinsan, ganyan. So ngayon siya nag-stay kasi wala siyang pasok. Ay hindi, may sakit kasi siya kaya hindi siya pumasok ngayon. So nag-stay siya sa bahay. Ang kaso, sabi ko maglilinis talaga ako ngayon. Hindi ko talaga siya pinuspon. Kahit na hindi pumasok yung alaga ko, talagang tinuloy ko. So ayan na nga guys, natapos na nga kami sa pagliligpit, sa pagpipili ng mga laruan niya. Kaya ayan yung mga bakas, 'di ba? Yung mga bakas ng dumi. <laughs> Makita nyo naman kung gaano karumi, 'di ba? Ang dami ko na ring napulot doon na mga tinapon ko doon. Hindi ko nakuhanan yon dahil nakapokus lang yung camera sa isang lugar. <laughs> At ayan nga, ang gagawin ko na lang dyan guys ay paplantsahin. <laughs> Ang gagawin ko na lang dyan ay magmamap ako pag nawalisan ko yan. So ayan nga, o diba daan-daan yung aking alaga, ano rin siya, nakikigulo ba? Alam mo yun? <laughs> So that's it for today's video. Maraming salamat sa panonood nyo.
Hello guys! So ayan na ang bagong kwarto. Yan, hindi ko tinatanggal yung cover na yan kasi yung mga pusa, pag sumampa sa kwarto, sa hinihiga naming bed, naiwan ng balahibo. Kaya ayan, iniiwan ko dyan. O, katulad niya, may mga bakas ng pusa. Ayan, tapos naman na, naitapon ko na yung mga ibang laruan ng alaga ko. Ayan, ang gagawin ko na lang ngayon, magpa-plancha at maglilinis ng CR, maglalaba, yun lang.